Welcome to another drawing session. Welcome to Drawing Drawing with me, Jeyk. Okay, ayusin lang natin. Ayusin natin. Yan. Welcome to Drawing Drawing with Jeyk. Ang drawing natin for today, for tonight, well, basta, ang drawing ko ngayon is ito. Galing yan dun sa photo walk ko, yung huli kong pinost na video. Let us start. 1, 2, 3, let us start. Let's go. 10 minutes has started. So, mag-drawing na tayo. Okay, let's go. Ito yung ulo. So, yan. Drawing ko yung helmet ngayon. So, ayan. Boom, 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 boom. Masyadong malaking na drawing ko. Patay tayo dyan. So, ayan. Boom, ito yung... Okay. Hindi din kasi ako talaga nagdo-drawing ng ganito. So, ayan. So, parang mali yung ano. Dapat ba nandito siya? Dapat nandito siya. So, ito yung... Tingnan natin kung magiging okay to ah. No promises. Try lang ng try. Okay. Tapos hanggang dito. Okay. Tapos, paano ba ito? Ito yung paa niya. Oh my God, walang kwenta na naman yung drawing ko. So, ito, dito yung gulong na isa. Walang kwenta. Ang pangit. So, ayun. Okay. So, paano natin ito gagawin? So, lagyan natin ng details, I guess. Not sure kung paano ko ito ito-drawing eh. Not sure. Not sure, not sure, not sure.
Not sure eh. Not sure kung paano ko siya i-drawing pa. May tao dyan. So, ayan. Okay. Sana maging maayos siya. Sana. We can only hope. Pero I think kung gagawin ko to araw-araw, well, hindi ko siya magagawa araw-araw kasi nga busy ako madalas eh. Pero I'll try to do it as much as I can na lang. Ayoko nang sabihin araw-araw kasi hindi ko naman nagagawa. Diba? Do it as much as I can. I'll do it as much as I can. Okay. So, sana madalas pa rin. Diba? Sana madalas pa rin. Okay. 7 minutes on the clock. Hindi ko alam kung paano to gagawin, pero bahala na po. I'm sure we'll come up with something. Makapag-drawing ako ng something. I'm sure. Okay. Parang ang pangit ng drawing ko. Ay, nako. Okay, 6 minutes, guys. 6 minutes. Walang kwenta to so far. Saan na yung favorite ko? Ito ang favorite ko eh. So, let's try to give it a... Ayan, diba? Boom. May tao kasi dyan. So, pinturahan natin yung mga hindi masyadong black. Ayan. Lahat kasi hindi masyadong black eh.
Ayan. Okay. Halos lahat black eh, no? Black eh, no? Ayan, whack, whack. Walang kwenta. Hindi ako comedian, so dapat hindi ako nag-joke. Ayan ako. Okay, sige. Lagyan natin ng ama. Ayoko. Hindi. I'm a home wrecker. I'm a bitch. I'm a slut pala. Mali pa yung lyrics ko. Okay. So, merong dito makina, something. Okay, ganyan. Okay. 4 minutes on the clock, guys. Shit. Tapos, lagyan natin ng anino. Ooh, bakit ganun yung sunog ng anino? Hindi multo ang anino. Okay. Okay. Sige, sige, sige. Lagyan natin ng skin tone. Lagyan ng skin tone. What am I talking about? Yan. Okay. Skin tone yan. Sorry. Kumakanta ako ng Sabrina Carpenter. Medyo na-LSS ako sa songs niya ngayon. Yung kaibigan ko kasi si Roy eh. Takte eh. Well, hindi naman niya sinuggest. Naalala ko lang ulit dahil sa kanya. So, pinakinggan ko ulit si Sabrina the Carpenters. Okay. Boom, okay. Sige, sige, sige. Okay, 2 minutes on the clock, guys. 2 minutes. Okay, lagyan natin ng konting detalya. Ay, fuck. Lagyan natin ng konting details, okay? Konting details.
Details. The devil is in the details, diba? Sabi nga nila, nasa Bible. Ewan ko kung nasa Bible yun. Pero yung devil nasa Bible. Nabanggit siya sa Bible, I think. Hindi ko nabasa yung Bible. Sorry kung mali ako, okay? Walang kwenta to. 1 minute na lang. So, I think ganyan. Lagyan na lang natin ng ano. Para kunyari tumatakbo siya. Kita natin. Kung pag ganito. Nice one! Boom! Okay, next. Next is... Okay, 10 minutes. Ay, hindi. <laughs> 10 minutes. 11 seconds on the clock. Ano pa ba pwede ko idagdag? Wala eh. Ganyan lang. Ganyan lang. Okay, tapos na. Yun lang. So, pirmahan ko lang. Okay. Oops, mali. Ano bang date ngayon? What is the date today? 02/12/2025. Oops. Parang ang pangit ng placement niya. Lalagay ko lang. Yun yung maganda sa digital, di ba? Pwede mong gawin yun. Well, some would argue na yun ang hindi maganda sa digital art kasi kaya mong gawin yun. Pero, okay, so that's all for tonight. Today, hindi ko alam, madaling araw ngayon. It's 1:22 a.m. sa oras ko. So, ayun lang. Thank you. Bye-bye. Bukas ulit.